May alak na kayo? May alak na kayo?
Kumusta? Wala ko lumanding. Akala ko di ka sus... Amigo!
So what's up mga kapatid, nandito ngayon sa panibagong video at panibagong vlog na naman. So ang content natin ngayon ay nandito tayo ngayon sa Sariaya, Quezon Province. Province di ba mi?
Yeah.
So hindi alam ng Kaps na nakasunod kami sa kanila at alam nila hindi kami kasama.
Nasa Lobo.
So pero unexpected kasi palubo talaga kami.
Dahil sa laro. <laughs>
Sabi niya Jack and Poy daw, tapos kung sino ako, pag ako nanalo Sariaya, pag siya nanalo sa Lobo. Eh wala eh. Will talaga ni Lord na sumunod kami. Kaya nandito kami. Wala kaming gamit pero namili na lang kami. So samahan mo kami na gulatin sila. Tara na, tara na.
May na andyan?
Eh, meron yan. Dito na. May daan po dito? Po.
Doon po eh.
Pula.
Lang yan. Diretso na kayo sa kwan doon ha.
Ha?
Yung metal, diretso kayo doon.
Ay, ito pong sasakyan na yung kanina.
Oy, nakaparada na yan sa akin eh, inano siya.
Ah. Ah.
Kaya lang, doon yung sa, may sa tabing dagat doon. Ay, tabing dagat, tabing ilog, dire-diretso yun yung, sabi nyo, kubo. Kita ka na.
Ako ba? Thank you. Salamat po ya. Layo pala ng parking natin. Ha? So, yun. Tara, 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 tara. Init. Ito yung sasakyan nila. Wala, ang tsinelas nga pala. Kunin mo. Yung sasakyan nila. Let's go. Alright. Tapos si ano pala yun, no? Si Albert. Yung sasakyan niya.
I wish the world would come to me. We stay at your place while it rains.
Tanga na si Reynald yun. Alright. Eh, dito tayo, dito tayo. Ayun, ayun. May alak na kayo? May alak na kayo?
Kumusta, bro? Kala ko lumanding. Akala ko di ka susunod ah. Amigo! Sabi ko, nabigla talaga ng lantik na to eh.
Aray.
Akala ko palubo ka. Yak! Sira ulo ka, nag-send ka pa ng ano?
Yan, ayaw ko.
Ah, sabi pa nila, ano, palubo daw sila. Hindi, ang sabi pa kayo kanina, hindi ko nasa bayan na kami. Nag-chat pa, nag-chat pa ng ano, ng location, palubo na. Sorry.
<laughs>
Ingat kayo. Next time.
Gulat ka? Real gusto niyo yan?
Akala ko may nag-aalok ng alak.
Ano,
Hindi ko pa nakikita na Eric eh. Nang Carlo!
Bibiling tulya to eh.
Tapos eh, tapos anong nangyari?
Lib libre niyo ako.
Ito, ito. Ito
Sa naglaba, wala kaming balag doon.
<laughs> Uy! Ah!
Ang galing mo sa pickpack boom cup.
<laughs> Oh, sabi sa inyo, ah.